Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata apat na raan at labing isa hanggang apat na raan at labinlima. Kabanata apat na raan at labing isa. Pagkarating sa itaas na palapag, natagpuan ni Charlie si Warnia, at sinabi sa kanya ang tungkol sa Feng Shui ng Brilliant Club. Hindi napigilan ni Warnia na mabigo nang marinig niya yon sa buong Brilliant Club. Ang Feng Shui ay hindi kapansin-pansin. Mukhang hindi talaga magaling ang Feng Shui Master na nahanap niya noon, at wala man lang Feng Shui ability. Kaya dali-dali niyang tinanong si Charlie, Mister Wade, mayroon ka bang magandang paraan para mapabuti ang Feng Shui nito? Bahagyang ngumiti si Charlie, at sinabi, mayroon kang dalawang nakakaengganyang pine tree sa unang palapag, ilagay sa timog silangan at hilagang kanlurang sulok, magkaharap sa isang anggulo, at pagkatapos, palitan ng mga batong leon ang dalawang haliging bato sa pintuan, isang lalaki at isang babae. Ito ay imposible para sa isang leon na magdala ng isang batang lalaki. Ito ay dapat na dalawang lalaking leon, at ang dalawang lalaking leon ay hindi dapat parallel. Ang mga mata ay dapat ilagay sa ninety degrees. Kasabay nito, hayaan ang mga tao na gumagawa ng dalawang gintong foil at idiniin ang mga ito sa mga batong leon. Sa ibaba nito, sa ganitong paraan, ito ay maaaring maging pattern ng dalawang leon na nagtitipon ng kayamanan. Walang malay na tanong ni Warnia. Hindi ko alam kung ano ang tinitipo ng dalawang leon para sa kayamanan. Nakangiting sabi ni Charlie, the gathering of wealth with two lion is a feng shui for kayamanan, na may dalawang leon bilang mainstay, dalawang welcoming pine bilang suplemento, at ang kombinasyon ng gintong dahon at ang makinang na club. Hanggat ito ay nakaayos, ito ay magiging napakatalino. Ang kayamanan ng clubhouse ay gagawin ng isang hakbang pasulong. Nagulat si Warnia, ang paraan na sinabi ni Charlie ay isang bagay na hindi pa niya narinig. Kasabay nito, napabuntong hininga siya sa kakayahan ni Mister Wade. Casual lang na nagbibigay ng pointers. Pwede na magkaroon ng kahanga-hangang epekto, isa lamang itong mahiwagang pamamaraan. Si Mister Wade ay totoong dragon sa lupa, gaya ng sabi ni Lolo. Pasasalamat na sinabi ni Warnia, salamat Mister Wade.
Hahayaan kong gawin ito ng mga tao. Tumango si Charlie at tinignan ang oras. Malapit na pala akong umalis para bumili ng gulay at magluto. Kaya, sinabi niya kay Warnia, naaalala mo ang sinabi ko, at mabilis na ayusin ng isang tao para baguhin ito. Gabi na, uuwi na muna ako, nagmamadaling sinabi ni Warnia. Ihahatid na kita. Hindi na kailangan, sabi ni Charlie, pupunta ako sa ikalawang palapag para batiin si Boyo. Nakita ko lang siya ngayon, sinabi ni Warnia. Kung gayon, hindi kita papayagang mag-isa. Ngumiti si Charlie at sinabi, tara na, bumaba na tayo, hintayin mo ako sa labas ng lobby, kukumustahin ko lang si Boyo, at pagkatapos ay bababa para hanapin ka. Tumango si Warnia at sinabing, okay Mister Wade, hihintayin kita sa kotse. Ang dahilan kung bakit gustong makita ni Charlie si Boyo ay hindi dahil gusto talaga niyang kumustahin siya, pero dahil gusto niyang makita kung ano nangyari kina Wendy at Robert Way. Pagdating niya sa banyo sa ikalawang palapag, ay dinidilaan pa rin ni Wendy at Robert Way ang pangalawang urinal. Parehong maputla ang kanilang mga mukha, at ang lupa sa tabi nila ay puno ng dumi. Nang makita ang pagdating ni Charlie, nagmamadaling sinabi ni Boyo, Master Wade, andito ka na pala. Kumunat ang noo ni Charlie at nagtanong, dalawa pa lang ba ang nadilaan nila? Masyadong mabagal. Nagmamadaling sinabi ni Boyo, Master Wade, ang dalawang ito ay halos maubos ang pagsusuka ng kanilang apdo. Malamig na sinabi ni Charlie, bigyan mo sila ng isang oras. Kung hindi nila ito matapos sa loob ng isang oras, dalhin sila para dilaan ang urinal ng ikatlong palapag. Okay, mabilis na tumango si Boyo. At saka sumigaw sa kanilang dalawa, narinig niyo ba? Magmadali kayo kung ayaw niyong dilaan ang urinal sa pangatlong palapag. Namutla ang dalawa sa gulat, at tumalsik pa ng apdo si Wendy, pero napapunas lang siya sa kanyang bibig at patuloy na dinidilaan ang urinal sa hiya. Sa isang tiyak na sandali, naisip ni Charlie sa kanyang puso, medyo labis ba ang pagtrato sa isang babae ng ganito? Kabanata apat na raan at labindalawa. Ngunit kung iisipin mo, hindi talaga. Ang Wendy na ito ay isang pusong ahas. Ilang beses na niyang hinimok ang iba na ituwid siya, at kahit na gusto siyang iwanan, kung hindi dahil sa kanyang sariling kakayahan, pinatay na siya nito. Kaya, bigyan siya ng kaunti ngayon, sapat na upang maalala niya ang aral ng buhay.
Pagkatapos, sinabi ni Charlie kay Boyo, "Aalis na ako, hinihintay ako ng panganay mong babae sa baba, maaari mong pangasiwaan ang mga bagay dito, kung maglakas loob kang ilabas ang tubig, kaya ko lang tanungin kita." Nagmamadaling yumuko si Boyo, "Master Wade, huwag kang mag-alala, buong lakas kong susubaybayan, at hindi ako maglalabas ng tubig." Okay, tumango si Charlie, tumalikod at umalis. Pagkaalis niya, natakot sina Wendy at Robert Way na maparusahan dahil sa kanila mabagal na kilos, kaya binilisan nilang dilaan ang urinal ng mga nakakadiri na lalaki. Nang matapos nilang dilaan ang walong urinal, ang kanilang mga dila ay malapit ng masira, at ang amoy sa kanilang mga dila ay parang inadobo sa ihi ng isang taon, at ang amoy ay sobrang nakakadiri. Likas na hindi nakangiti ang mga bibig nilang dalawa, hindi lang yon, kundi ang kabuuan ng katawan ay puno ng nakakadiri na amoy. Gusto nilang dalawa na humiram ng tubig sa gripo para banlawan ang kanilang mga bibig, ngunit hindi ginawa ni Boyo na sumang-ayon. Dahil sa takot na tumalikod si Charlie at sisihin siya, nagmamadali siyang palayasin ang dalawa. Matapos mapalayas ang dalawa, bumulusok sila sa fountain pool sa pintuan. Nagbanlaw, naghugas ng mukha, kamay, at dila. Pagkatapos maghugas ng mahigit kalahating oras, ang amoy sa kanilang bibig ay hindi nawala, tuluyan ang bumagsak ang dalawa. Pinutol ang dila at itinapon sa imburnal. Walang epekto si Wendy matapos maghugas ng mahabang panahon. Nakaupo siyang nakadapa sa gilid ng fountain at napaiyak. Na-stimulate na siya ni Claire kanina at halos nawala sa isip niya. Ngayon dahil kay Charlie, halos mapilitan siyang magkasakit sa pag-iisip. Nabaliw din si Robert Way. Damn, kung kailan lumaki siya, ngayon pa siya nakaranas ng ganoong pagkawala. Ito ay hindi katanggap-tanggap. The point is, bakit ganyan ang mukha ni Charlie? Nang makita siya ni Boyo, para siyang isang daga na nakakita ng pusa. Damn, ito ay ang matanda at marangal na kasambahay ng pamilya Song, na isang mapanlinlang na matandang aso. Kaya tinanong niya si Wendy na may madilim na mukha, ano ang pinagmula ni Charlie? Wendy said, itong bastard ay talagang mabahong isda. Wala siyang mga magulang sa edad na walo. Lumaki siya sa orphanage, at kalaunan ay pumasok sa bahay namin bilang live-in son-in-law. Siya ay isang basura lang. Kumunat ang noo ni Robert Way at sinabing, medyo malayo siya sa akin. Sinabi ni Wendy sa kanyang puso, sa palagay niya ay masyadong masarap ang kanyang mga salita.
Kaya hindi siyang nakakahiyang sabihin, pero she disliked him. Ngunit hindi siya nangahas na suwayin si Robert Way, kaya lumipat siya pabalik ng mahigit kalahating metro. Tinanong siya ni Robert Way sa oras na ito, kung gayon, bakit iginagalang siya ng pamilyang Song at Boyo? Dapat bang bigyan ng mukha ang basurang ito? Sabi ni Wendy na may mapait na mukha, I don't know, gusto ko rin malaman kung bakit. Dati pinapagalitan ko siya sa harap ko, at hindi man lang siya naglakas loob na tingnan ako sa mata. Kapag kumakain, ako ay nagbuhos ng tubig sa kanyang ulo, gusto niyang humingi ng paumanhin sa akin. Nang maghapunan ng aming pamilya, hindi siya nabigyan ng pagkakataong magsilbi sa hapag, at hayaan siyang magsilbi bilang isang waiter sa tabi na naghahain ng tsaa at nagpapalit ng plato. Sa hapunan ng bisperas ng bagong taon, nagbaba siya ng plato, sinampal ko siya sa mukha. Sa pagsasalita tungkol dito, labis din ang pagkabalisa ni Wendy at sinabi, hindi ko alam kung bakit. Biglang naging may kakayahang ang basurang ito, sa mata ng maraming tao. Maraming tao ang tumatawag sa kanya na Mister Wade, at maraming tao ang gustong yakapin. Sa huli lahat ay nalilito at miserable. Pagkatapos nito, muling sinabi ni Wendy, tama, si Chairman Fredman, napakalakas niya, masasabing mas malakas siya kaysa binata. Ngunit, after ng conflict sa kanya, umuwi na siya. Ang mga hindi maipaliwanag ay hindi na niya maaaring gamitin ang kanyang pagkalalaki, at hindi niya alam hanggang ngayon, kung may ginawang trick si Charlie. Damn, nagnganga ang mga ngipin ni Robert Way at sinabing, I can't swallow this breath. Kailangan ko nang umalis at kausapin si Fredman tungkol dito. Kabanata apat na raan at labintatlo. Inihatid ni Warnia si Charlie sa palengke ng gulay gamit ang kanyang Rolls Royce. Huminto ang Rolls Royce sa pintuan ng palengke ng gulay. Sabi ni Charlie kay Warnia, salamat sa paghatid sa akin, aalis na ako. Tumango si Warnia na may komplikadong ekspresyon, at sinabing, Mister Wade, mag-ingat ka, kung may oras ka, maaari kang mag-relax sa Brilliant Club. Kamakailan lang ay nakapunta na ako doon at tiyak na ako mismo ang maglingkod kay Mister Wade. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, sige, pupunta ako kung may oras ako, kaya aalis muna ako. Nagmamadaling tumango si Warnia, at magalang na sinabi, Okay Mister Wade, mag-ingat ka. Magalang na nagpaalam kay Charlie, habang pinapanood ang likod ni Charlie na nawala sa loob ng palengke ng gulay, hindi napigilan ni Warnia na mapabuntong hininga.
Nang makita si Charlie, isang tunay na dragon na may napakagandang lakas sa lupa, ay kailangang magmadali upang bumili ng gulay at lutuin bago umalis sa trabaho ang kanyang asawa. Naramdaman niyang hindi balanse ang kanyang puso. Hindi naman sa hindi pa siya nakikita ni Claire. Maganda talaga siya at hindi mapaghihiwalay ang galing sa kanya. Gayunpaman, sa mga tuntunin ng ugali, mga kwalipikasyong pang-akademiko, kakayahan, at family background, hindi siya maikukumpara sa sarili niya. Nakatanggap siya ng Western aristokratikong edukasyon mula noong siya ay bata, kahit na siya ay nakipag-usap sa mga inapo ng European royal family, hindi siya natalo sa kanila sa tuntunin ng pag-uugali. At nagtapos siya sa Harvard University sa United States. Nakapagtapos lang si Claire mula sa Oris Hill University. Napakasama rin ang antas ng paaralan. Siya na ngayon ang namamahala sa kalahati ng industriya ng pamilya Song, at lahat ng negosyo ay nagawa ng matatag at napaunlad. Paano si Claire, kahit na ang isang maliit na pamilyang Wilson, ay hindi makakuha ng isang foothold sa isang maliit na lugar, hindi nakalabas sa kanyang lola at pinsan, siya ay walang kakayahan at walang pulso. Kung tungkol sa background ng pamilya, mas mababa pa siya sa isang fraction ng pamilyang Song. Ang pamilya Wilson ay nasa bingit na ng pagkabangkarote, at ang sariling studio ni Claire ay kakabukas lang. Ang agwat ay halos isang libong milya, gayunpaman, siya ay mas mahusay kaysa kanya sa isang kahulugan. May mabuting asawa siya, ito ang pinagseselosa ng puso niya, parang baliw. Bakit siya ay mas mababa sa kanya sa lahat ng aspeto? Ngunit maaaring magkaroon ng isang mabuting asawa sa kanyang tabi, kusang loob na bantayan siya. Bakit napakahusay niya sa lahat ng aspeto, ngunit hindi makahanap ng lalaking kasinggaling ni Charlie bilang isang asawa? Ipinanganak si Warnia na mapagmataas at hindi nainggit sa sinuman. Ngunit si Claire ay ang isa, na talaga naiingit siya. Nadama niya na ang isang may kakayahang lalaki tulad ni Charlie, ay dapat kasama ng isang babaeng tulad niya na napakamabuti sa bawat aspeto. Sa ganitong paraan, maaari itong ituring bilang isang mahuhusay na batang babae at isang malakas na alyansa. Kahit na, hindi niya napigilan ng ilang beses na pabigla-bigla at gustong umamin kay Charlie at sabihin sa kanya kung ano ang iniisip niya sa kanya. Ngunit pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang, siya ay sumuko. Hindi sa ayaw niyang umamin, ngunit hindi pa rin siya sigurado sa tagumpay.
Kung wala ang katiyakan ng tagumpay, malamang natatanggihan siya o may inis pa si Charlie. Sa kasong yon, ang pakinabang ay hindi katumbas ng pagkalugi. Pagkatapos ng napakaraming taong karanasan sa pamilyang Song at sa mundo ng negosyo, si Warnia ay matagal nang nakabuo ng isang mahusay na kakayahan upang hatulan ang sitwasyon at kumilos ng naaayon. Kaya naman pansamantala lang muna niyang pinigilan ang kanyang panloob na pagmamahal kay Charlie, mag-ipon ng magandang pakiramdam sa harap ni Charlie at sa puso ni Charlie, at maghintay para sa pagkakataon na umabot sa certain level, pagkatapos umamin sa kanya. Kabanata apat na raan at labing apat. Umuwi si Charlie sa bahay para kumain, at si Jacob, na nakalabas na sa ospital, si Claire, na naging abala buong araw. Pagkabalik ni Claire, lahat ng pagkain ay nasa mesa, at si Elaine ay nagmamadaling pumasok. Pagpasok niya sa pinto, nagsimula siyang magpakitang gilas sa lahat, na nagsasabi, "Ngayon ako ay nanalo ng mahigit pitong libo sa Mahjong Hall." Walang kamalay-malay na sinabi ni Jacob, "Oo, asawa ko, nakakamangha, pitong libo sa isang araw, dalawang daan at sampung libo sa isang buwan." Hindi napigilan ni Claire na sumimangot at sinabing, "Mom, maglalaro ka paminsan-minsan ng mahjong at magpahinga. Wala akong problema. Naiintindihan ko ang paglalaro ng kaunting pera, pero ang panalo o pagkatalo ng pitong libo sa isang araw ay medyo malaki. Tama, malaki ang panganib kapag natalo ka." Ikinaway ni Elaine ang kanyang kamay at sinabing may masamang tingin. "Oo, hindi ka ba pumupunta para turuan ako? Alam ko sa puso ko na lahat ng rookie na naglalaro ng baraha sa akin ay mas malala pa sa akin. Napapikit ako at nakikipaglaro sa kanila. Palagi akong nananalo. Alam mo ba kung ano ang palayaw ng nanay mo? Ang Diyos ng High Road Sparrow ay ako." Walang magawa si Claire. Pinunasan ang kanyang mga templo, at binaliwala lang siya. Habang kumakain, biglang nakatanggap ng WeChat message si Claire. Binuksan ito at tinignan, at pagkatapos ay tinanong si Charlie, "Katapusan ng linggo bukas, may mga plano ka ba?" Sabi ni Charlie, "Anong arrangement ang pwede kong gawin? Bumili ng gulay, pagluluto, paglalaba ng damit at nagwawalis ng sahig." Sabi ni Claire, "Sinabi sa akin ni Elsa sa WeChat na nag-book siya ng suite sa Hot Spring Hotel at pinapunta tayo sa Hot Spring. Kung wala kang anumang espesyal na pagsasaayos, papayag ako na pumunta." Nagtatakang tanong ni Charlie, "Babad sa Hot Spring, dapat ba akong pumunta doon?" Tumango si Claire. Nagpa-reserve na siya ng suite, may kwarto tayo, at may kwarto siya sa tabi para sa sarili niya, para lang imbitahan tayong dalawa. Sinabi niya na matagal na siyang nandito kaya inimbitahan niya tayong dalawa.
Si Elaine sa gilid ay agad na naging mapagbantay at bumulong. Claire, ikaw at si Elsa ay pupunta sa hot spring. Anong gusto mong gawin ni Charlie? Bawal siyang pumunta. Manatili siya sa bahay at magtrabaho. Sabi ni Claire, Mom, inimbitahan siya ni Elsa. Dapat sabay kami kung gusto kong sumama. Pinandilate ni Elaine si Charlie at sinabing, ano ang gagawin mo doon? Tutulog pa kayong dalawa sa same room then. Paano kung may gawin siya sa'yo? Hindi ka ba naliligaw? Napagtanto ni Charlie na nag-aalala pala siya sa inutang ng biyenang ito. Medyo nabigla din si Claire sa mga salita ni Elaine, at sinabi sa masamang tono, Mom, mag-asawa kami ni Charlie. We will solve our own affairs, so hindi mo na kailangan alalahanin ito. Nag-aalala rin si Elaine. Inihagis niya ang mga chopstick at galit na sinabi, Ano, ako ang iyong ina, bakit hindi ako makikialam sa iyo? Gumamit pa rin si Claire ng mga kulay at galit na sinabi, makokontrol mo kung ano ang dapat mong pamahalaan, hindi mo makontrol ang gusto mo. Tinapik ni Elaine ang mesa at sinabing, walang masama sa pagiging ina, andito ako para alagaan ang lahat. Napukaw ang rebeldeng sigasig ni Claire, at sinabi niya, wala kang pakialam dito, sabi ko, dapat sumama si Charlie, walang makakapigil nito, kung pipigilan mo ako, aalis ako, ikaw. Biglang natahimik si Elaine. Hanggat sinabi ni Claire na lumipat, hawak niya ang kahinaan ni Elaine. Walang pagpipilian si Elaine kundi ang galit na sabihin, Okay, wala akong pakialam, pumunta ka, mas mahusay mong maunawaan ito sa iyong sarili, o pagsisisihan mo ito sa hinaharap. Pagkatapos magsalita, inilibot niya ang kanyang mga mata. Nakangiting tumingin kay Charlie, at sinabing, Good manugang, kung hindi ka pupunta bukas, baka gusto mo sumama sa akin sa Mahjong Hall para maglaro. Hindi ka papakawalan ni nanay ng walang kabuluhan. Narito ang iyong baon na dalawang libo. Napaisip si Elaine, dahil walang sense si Claire, gusto niyang maghanap ng pambihirang tagumpay mula kay Charlie. Kung maaari niyang hikayatin si Charlie na huwag pumunta, hindi magagawa ni Claire na sisihin siya. Gayunpaman, mahinang ngumiti si Charlie sa oras na ito, at sinabing, Mom, hindi ako marunong maglaro ng mahjong. Pupunta ako sa hot spring kasama si Claire. Kabanata apat na raan at labinlima. Sa katunayan, ayaw talagang pumunta ni Charlie, kung hindi siya pinilit ni Elaine, tiyak na tatanggihan niya si Claire.
Kung bakit ayaw niyang pumunta. Kung tutuusin, medyo naiinis siya kay Elsa sa kanyang puso. Simula nang iligtas niya si Elsa sa pangalawang pagkakataon, at alam ni Elsa na siya ang pangarap niyang lover. Siya ay nagtapat sa kanya. Ngayon ay gusto niyang hilingin sa kanyang asawa na lumabas sa hot spring, at kailangan din na kasama siya. Ang totoong layunin ay hilingin sa kanyang asawa na maging peke, tama ba? Sa kasong ito, medyo nakakahiya kung pupunta siya. Gayunpaman, itong si Elaine ay nagpumilit na tumalon. Pinilit siyang magsalita, na inis na sabi ni Charlie. Hindi mo ba ako pakakawalan? Okay, pagkatapos ay pupunta ko, galit ako sa'yo. Hindi inaasahan ni Elaine na susuwayin siya ni Charlie, humihingal sa galit, ngunit dahil si Claire ay nandon, wala siyang masabi. Nang marinig ang pangako ni Charlie, sinabi ni Claire, ang lugar na napagpasyahan ni Elsa ay nasa Champs-Elysees Hot Spring Hotel sa mga suburb. Isa raw itong industriya sa ilalim ng Shangri-La Hotel. Medyo maganda daw. Siya ang magde-drive para sunduin tayo bukas. Tumango si Charlie at sinabi, okay. Sinabi ni Claire, tandaang mag-impake ng isang pares ng swimming trunks mamayang gabi. Dapat kang magsuot ng swimming trunks sa hot spring. Ngumiti si Charlie at nagtanong, Honey, gusto mo rin bang magsuot ng swimsuit? Tumango si Claire at sinabing, oo naman, kailangan ko. Nagmamadaling sumingit si Elaine. Claire, hindi ka pinapayagang magsuot ng bikini. Ilabas ang iyong pinakakonserbatibong swimsuit at dalhin ito sa iyo, para hindi pabayaan ng bastard na mag-take advantage. Pagkatapos magsalita, may naalala siya, sinabi niya, nga pala, mayroon akong isang set ng mukha na bikini na angkop para sa'yo, gusto mo ba yun? Ilalabas ko ito para sa'yo. Ang Face Genie ay isang swimsuit na isinusuot ng ilang middle-aged na mga tiyahin sa beach. Hindi lang ito isang piraso at napakahigpit na nakabalot, ngunit ang pinaka nakakatakot ay yun para sa proteksyon ng araw. Ang buong mukha ay nakabalot. Tanging ang salamin, bibig, ilong at isang maliit na butas ay binuksan, at ang antas ng proteksyon ay maihahambing sa maskara ng isang terorista. Kung ilalagay mo sa mukha si Genie, kasing ganda ka man ng Diyos o kasing pangit ng dumi ng baka, magiging halimaw ka ng walang mukha at ekspresyon. Nang marinig ni Claire na hinayaan ng kanyang ina ang kanyang sarili na magsuot ng genie, galit niyang sinabi, Mom, demonyo ka ba? I'm only in my twenties. You let me wear a genie? Bakit hindi mo ako hayaan na nakabalot sa isang malaking cotton jacket at dalawang cotton go pants sa hot spring?
Seryosong tingin ang sinabi ni Elaine. Natatakot si nanay na mapagsamantalahan ka. Charlie, itong batang ito, alam ng nanay mo na siya ay isang pervert sa kanyang mga buto. Ikaw ay dapat na mag-ingat. Galit na galit si Charlie. Damn, alam niyang pinabilang siya ng ama ni Junwei Gao na si Junjun Gao sa araw na yon. Kaya bakit niya iniligtas itong biyenan niya? Sayang ang pagkain. Hindi rin pinansin ni Claire si Elaine. Pagkatapos kumain, dinala niya si Charlie pabalik sa bahay. Pagkabalik sa bahay, pumili siya ng swimsuit na hindi masyadong revealing at konserbatibo, ngunit mukhang napakaswal at komportable. Si Charlie naman, simple lang, sapat na ang isang pares ng boxer shorts. Kinaumagahan, sa sandaling nakapag-impake na ang dalawa ng kanilang mga damit, tumawag muli si Elsa at sabi niya na nag-drive na siya papunta sa bahay niya.